Nagpasya akong mangibang bansa dahil sa nga overage na ako, mahirap maghanap ng trabaho. Isa pa, iniisip ko rin yung anak ko. Hindi ko pa nakakalahati yung iniinom ko eh, hindi ko na alam kung ano nangyari. Basta, yun na yun. Nung magising ako, nandoon na ako sa may bakanting lote. Mahigit isang oras din akong nawala. Tapos nung magising ako, puro alikabok na yung pantalon ko. Nung dinala ako sa Hafr Al-Batin, wala akong kadamit-damit. Naliligo po ako na walang sabon, walang shampoo, toothpaste, yung may pang-hygiene na personal na gamit. Pag humaharap ako sa korte, wala akong interpreter. Sinasabi nilang meron daw hahawak sa kaso ko, meron daw akong abogado. 5 times akong humarap sa korte pero walang interpreter, walang abogado. Unang dalaw niya sa akin, sabi niya, umamin ka na kasi. Pasigaw pa siya, padabog pa yung salita niya. Umamin ka na na may relasyon kayo. Sabi ko, wala po talaga. Papaano bang amin ang pinasasabi niyo? Sabi ko gano'n. Kung sakasakali bang magsasalita ako, makakauwi ako? Sabi ko gano'n. Gusto ko kasi nang umuwi. Kasi raw, wala pa ako pan-ticket, kaya daw hindi ako dinala ng deportation, kaya daw doon ako dinala sa kulungan. Bago ako umalis, humingi rin sila ng favor sa akin na tulungan nga sila sa mga kaso nila. Merong mga takas na pagbintangan magnakaw.
Na ano rin sila ng amo nila, minaltrato, binubugbog. Para po sa ating presidente na si Benigno Aquino III, nananawagan po ang mga OFW, female prisoner sa Dammam Prison Kingdom of Saudi Arabia. Ang isa naman po namin ay 6 na buwan lamang ang sentensya, subalit inabot na po ng 1 taon at 2 buwan at hindi pa rin makauwi. Nabigyan naman po ng parol, 1 buwan lamang ang kanyang sentensya, ngunit lumipas po ang humigit kumulang na 1 taong nakakulong, ni hindi pa nakakapunta sa korte at ang iba naman po ay nakaranas ng magkorte pero ito po ay hindi pa rin natatapos o pabalik-balik sapagkat palagiang walang interpreter o walang tauhan ng embahada na dumadalo sa hearing. Ayaw po sana naming isipin na kami po ay mukhang napabayaan na ng ating gobyerno. Subalit mukhang ito po ang nangyayari ngayon sa amin.